Magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito kami ulit sa palayan. Kaya na pa nga ako dito umaga eh. Umuwi lang ako. Pag ano, yung sobrang init na hindi na kaya. Ayan po ang iniintay mo, patanaw na tawagin yun. Mga iilan-ilan lang po yan Ka'Saka. Siguro mga ano pa to, isang buwan, mahigit. Yung iba nga wala pa eh. Kaya tawag namin dyan patanaw. Kumbaga sa amin, nakapangiti. Napapangiti na ang mga magsasaka. Ilan-ilan lang po yan Ka'Saka. Bilang nyo pala kung ilan meron pang ano. Yung iba nga eh, maraming ano ng damo. Kahit din yun sa akin eh, meron din eh. Pero inuunti-unti ang kong tabasin yan. Lumulusong ako dyan, alas singko ng umaga eh. Tapos umaahon ako ng alas nuwebe o kaya eight thirty. Basta kaya ng ano, yung init, kaya pa. Pero pag hindi na, maahon na po ako yan. Inuunti-unti ko yan. Ka'Saka. Yan, marami po salamat. Huwag po kayo magsawang mag-like, mag-comment, and mag-share. Siyempre, yung mga hindi pa po nakapollow, huwag po kayo mahiyang mag-follow. Libre lang po yan Ka'Saka. Yan, marami po salamat. Bye-bye.